Dear TagongKwentoPH, ako si Ana, isang OFW sa gitnang silangan. Akala ko trabaho lang ang kailangan kong gawin dito. Pero isang lihim ang unti-unting binago ang buhay ko. Isang relasyon sa amo kong Arab at bawat buwan may kapalit na allowance bukod sa sahod ko. Sa umpisa, akala ko ito ay simpleng tulong lang. Ngunit habang lumilipas ang mga linggo, unti-unti kong nararamdaman ang excitement at kaba na dala ng aming lihim. Ngayon, mukhang nahahalata na ni Madam at hindi ko alam kung dapat ko bang ituloy o tapusin ang lahat bago mas kumomplikado. Nagsimula ang lahat sa simpleng tulong sa trabaho. Parang hindi ko sinasadya, naging close kami ng amo ko. Minsan, bigla na lang siyang nagiging malambing. May ngiti, may mensahe, at may extra na buwanang allowance bukod sa sahod ko. Sa umpisa, akala ko normal lang ang lahat. Ngunit bawat araw na lumilipas, napapansin ko ang kakaibang tingin niya sa akin. Parang may kasamang inaasam-asam at excitement sa bawat simpleng interaction. Hindi ko alam kung ang damdamin ko ba ay para sa kanya o para sa thrill na dala ng aming lihim. Habang lumilipas ang mga buwan, mas nararamdaman ko ang kakaibang excitement tuwing kasama siya. Parang may thrill sa bawat pag-uusap, bawat mensahe, bawat simpleng ngiti. Tuwing nagkakasalubong kami sa bahay, may halong kaba at saya. Ang bawat lihim na sandali ay nagbibigay ng kakaibang pakiramdam na hindi ko kayang ipaliwanag. At sa bawat araw na nagdaraan, ang tanong sa isip ko ay palaging pareho. Sulit ba ang lahat ng ito o mas delikado kaysa sa iniisip ko? Ngunit hindi lahat ay saya. Napapansin ko na parang may nagbabago kay Madam. Parang may napapansin siya sa bawat kilos at tingin ko. Sa tuwing nakikita ko siyang nakatitig sa amin, parang alam niya ang nangyayari sa pagitan namin ng amo ko. Ang kaba ay unti-unting lumalakas. Naisip ko, baka kailangan ko ng gumawa ng desisyon bago mas lalong kumomplikado ang lahat. Ngunit paano kung hindi pa tamang panahon? Minsan naiisip ko, kung wala akong ganitong extra allowance, makakapagtiyaga pa ba ako sa hirap ng trabaho? Ang sahod ay sapat, pero hindi kasing laki ng pangangailangan ng pamilya ko. Ngunit ang tanong, sulit ba ang sikreto at takot na baka mahuli ako? Tuwing gabi, bago matulog, iniisip ko kung tama ba ang ginagawa ko or baka mali ang landas na tinatahak ko.
Bawat desisyon ay may bigat at bawat bigat ay nagpapahirap sa aking puso. Dear TagongKwentoPH, sana matulungan mo ako. Ano sa tingin mo ang dapat kong gawin? Ituloy pa ba ang relasyon o tapusin bago mas lumala ang sitwasyon? Hindi ko alam kung kanino ako pwedeng humingi ng payo, kaya nandito ako sa inyo. Sana marinig ang inyong saloobin at maibahagi rin sa iba na nasa katulad kong sitwasyon. Ang bawat payo ay mahalaga at ako'y handang makinig. Araw-araw, ginagawa ko ang mga gawaing bahay ng amo ko. Habang naglilinis, iniisip ko ang relasyon namin. Ang bawat ngiti niya ay parang nagdadala ng halo ng excitement at kaba sa puso ko. Minsan naiisip ko, paano kung may nakakita? Paano kung mahuli kami? Ngunit sa bawat sandali, may kakaibang thrill na hindi ko matanggihan. May mga pagkakataon na halos mahuli kami. Parang alam ko sa mga mata ni Madam na may kakaibang nangyayari. Ngunit kahit may kaba, hindi ko maalis ang pakiramdam na may excitement sa bawat lihim na sandali. At bawat text, bawat chat, may halo ng pangamba at curiosity na nagpapataas ng adrenaline ko araw-araw. Minsan naiisip ko, tama ba ito? Ginagamit ko ba ang sitwasyon para sa sarili kong advantage? Ngunit paano kung titigil ako ngayon at mawawala ang extra allowance na kailangan ng pamilya ko? Ang bawat desisyon ay may bigat at bawat bigat ay nakakabit sa aking mga pangarap at obligasyon. Ang puso ko at isip ko ay nagkakagulo sa bawat hakbang. May mga lihim na mensahe kami. Minsan, nakakatawang isipin ang mga text na hindi dapat makita ng iba. Ngunit bawat lihim ay may kasamang kaba at takot na baka masilip. Parang laro, pero seryoso ang stakes, trabaho, reputasyon at damdamin ko. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang itago ito. Habang lumilipas ang mga linggo, mas nararamdaman ko ang takot. Paano kung malaman ni Madam ang lahat? Ano ang mangyayari sa akin at sa trabaho ko? Bawat araw, may halong excitement at kaba. At hindi ko alam kung alin ang mas nangingibabaw. Sa bawat gabi, naiisip ko ang mga posibleng mangyari sa amin. Minsan naiisip ko, dapat ko ba talagang ituloy o tapusin na ito?
Ngunit bawat sandali, may halong excitement at pangamba. At hindi ko alam kung alin ang mas tama. Ang puso ko at isip ko ay nagkakagulo sa bawat desisyon. At sa bawat hakbang, iniisip ko kung paano ko mapoprotektahan ang sarili ko at ang pamilya ko. Ano sa tingin mo, TagongKwentoPH? Dapat ko pa bang ipagpatuloy ang relasyon o tapusin bago mas lalong komplikado ang sitwasyon? Sana matulungan mo akong magdesisyon at maibahagi rin ang iyong payo sa iba. Ang bawat payo ay mahalaga at makakatulong sa mga nasa katulad kong sitwasyon. Bawat lihim ay may bigat. Bawat desisyon ay may epekto. Sana maunawaan mo ang sitwasyon ko at sana matulungan mo ako sa tamang desisyon. Hindi madali ang sitwasyon ko at bawat sandali ay puno ng kaba, excitement at pag-aalinlangan. Sa bawat lihim, natututo ako at nagiging mas maingat sa bawat kilos. Muli, ako si Ana, OFW sa Gitnang Silangan, at ito ang aking kwento. Kung gusto mo pang marinig ang mga kwentong sekreto, mag-subscribe sa TagongKwentoPH at ipadala rin ang iyong sariling lihim. Tandaan, bawat tinig may lihim, bawat lihim may kwento. Salamat sa pakikinig at sana maging gabay ka sa aking desisyon at sa iba pang may katulad na karanasan.